100 pesos daw ang ipinamimigay sa mga taga Davao del Sur para nga pumirma doon sa People's Initiative. Diyos ko po, 100 pesos. Marami tayong naririnig na kuno ay anong sabi ng mga taga Davao, lalo na po yung congressman nila, "Dabawenyos are not for sale." Yun, ang daming tarp ngayon sa Davao na ganito ang mababasa. "Dabawenyos are not for sale." Yun naman pala. Eh bakit ang daming tumanggap po dyan ng 100 pesos? <laughs> Ayuda daw? Okay. Bago naman siguro tumanggap ang isang tao ng isang tinatawag ng ayuda, halimbawa, siguro alam niya ang rason. Halimbawa, may kalamidad. Natural. Wala nang question dyan. Talagang pag may nagbigay sa'yo, tanggapin mo. Pero yung magbibigay lang para sa na may kapalit na dapat mong gawin, siguro naman nag-iisip ang mga taga Davao. Ito ay kalat na talaga, talaga kuno nga na 100 pesos ang pinamimigay at tinatanggap naman yan ng mga pobreng kababayan <laughs> natin sa Davao City. So yun, Dabawenyos are not for sale. Talaga lang po, hindi for sale ang mga taga Davao? Oh, Duterte. Sinundan ng isang Duterte. Sinundan ng may mga susunod pang Duterte. Tapos sasabihin niyo, you're not for sale? Ano yon? Nagpapauto lang kayo? Baka naman, Diyos ko po naman. <laughs> Dabawenyos are not for sale. O di ba ang daming trolls na naandyan? Lahat na lang ata na, lahat siguro na nag-PPM sa atin na mga trolls, makikita mo from Davao. Tapos sasabihin nyo, you're not for sale, so you're trolling for nothing? Natural, may bayad. Grabe ano. 100 pesos. Good luck sa inyo. Galit na galit yung isang Duterte doon na hindi daw for sale ang mga taga Davao. Talaga lang. Eh, matindi yung sambahin ang mga Duterte dyan sa Davao. Tapos you are not for sale? Good luck.